O Basilio, kamusta na si Kapitan Tiago?
Si Kapitan? Ah, yun. Ayaw niya magpagamot sa kabila ng malubha nitong sakit. Parang inutusan niya nga lamang ako pumunta sa San Diego. Hindi para tingnan ang mga paupahang bahay, kundi para makahithit siya ng opyo. Hay nako.
Naghihit-hit ng opyo? Hindi naman naganap sa kapanahon namin noon ang paghihit-hit niyan eh. Ngunit aaminin ko, mayroon na talagang ganyan na droga noon pa. Ngunit sinasawalang bahala na namin iyon dahil abala lang lahat sa pag-aaral noon. Kamusta na ang nga pala ang itinatag niyong Akademya ng Wikang Kastila?
Mabuti po naman. Nakahanda na ang mga guro at ang mga paaralang gagamitin.
Palagay ko'y hindi iyon matutuloy sapagkat tinutulan niyo ni Padre Sibyla.
Matutuloy po dahil hinihintay na lang po namin ang permiso matapos makipagkita ni Padre Irene sa Kapitan General. Niregaluhan namin ang dalawang kabayong kastaryo at nangangakong tutulungan niya kami.
Kung papayagan kayo, saan naman ninyo kukunin ang perang gagamitin? Aber?
Mag-aambag ang bawat eskwela. Hati ang bilang ng mga guro sa Pilipino at Kastila. Ang mga kagamitan sa pag-aaral at ang bahay na gagamiting paaralan ay ihandog naman ng mayaman na si Macaraig.
Sus! Eh, paurong na nga ang lakad ng panahon. Noong kami pa'y nag-aaral, Latin ang itinuturo sa aming mga libro ay Latin. Eh ngayon, libro niyo ang ay Kastila eh, hindi naman niyo tinuturo ang Kastila. <laughs>
<laughs> Ay nako, ang hirap sa mga tao noon, eh hindi nila tinitingnan ang kagandahan o kabutihan ng isang bagay. Sa halip ay nakikita ito sa gabal.
Siya nga pala, anong sabi ng iyong tiyo kay Paulita?
Ah, sabi eh, mag-ingat raw ako sa pagpili ng mapapangasawa.
<laughs> Naku naman, no? O Basilio, kamusta? Mabuti naman po. Kayo? Mabuti rin. Basilio, magbabakasyon ka ba? Titingnan ko lang po ang pinauupang bahay ni Kapitan Tiago. Kababayan mo ba yan? Ah, hindi po eh. Pero magkalapit lang po ang mga bayan namin.
Kamusta naman ang iyong lalawigan? Mabuti naman po. Nakapunta na po ba kayo sa aming lugar? Hindi pa dahil ang mamamayan doon eh hindi naman namimili ng alahas. Mahirap siguro ang lugar na iyon. <laughs>
Hindi naman kami bibili ng hindi namin kailangan.
Huwag kang magalit. Hindi ko naman gustong hamakin ang inyong lalawigan. Nabalitaan ko lang na parang Indio ang kura paroko niyo. Kapag kasi paring Indio, ay tiyak na maralita ang bayan. Halika, uminom na lang tayo ng serbesa.
Salamat, pero hindi kami umiinom.
Sabi ni Padre Camorra, nakababagot at walang buhay kung puro tubig ang iinom. Eh kasi kung tubig lang siguro ang iinumin niya eh, paniguradong wala siyang chismis na maririnig.
Hindi tulad ng alkohol, matabang ang tubig, sapagkat ito ay nakamamatay ng apoy. At kapag ang tubig ay pinainit at naging singaw, iyon ay maaaring lumawak tulad ng dagat na handang magwasak at pumatay.
Kailan magiging singaw at dagat ang tubig?
Magiging singaw ang tubig kapag ito ay pinainit ng galit, sapagkat hindi papayag na makulong sa lalagyan. Kapag ang maliit na tubig ng ilog ay pinagsama-sama at nagkaisa, lalakas ang agos at maaaring sumira ng maunlad na bayan.
Tila yata ang init ng ulo natin, kaibigan.
Hindi ko gusto si Simon.
Payong kaibigan, Isagani, huwag mong ipakita ang inis mo sa kanya dahil bali-balitang si Simon ang tagapayo ng Kapitan General.
Saan mo narinig ang balitang iyon?
Ang usap-usapang ito ay galing kay Padre Irene, na labis-labis ang paninira kay Simon kapag nakatalikod, at kapag nakaharap ay sobra ang papuri sa mangangalakal.
Sige, ako'y pinatatawag na ng aking tiyong si Padre Florentino.
Tila yata malungkot ang pagmumukha ni Padre Florentino.
Hindi naman katakataka iyon, dahil kahit kagalang-galang at tahimik, mapagkumbaba at maraming humahanga, ay may itinatago iyan.
Anong ibig mong sabihin?
Anak mayaman si Padre Florentino, hindi niya ginusto ang magpari, kagustuhan ito ng kanyang ina. Ang kanyang ina ay palasimba. Naging malapit ito sa arsobispo at sa pag-aakalang maipaglilingkod pa ito sa Diyos kung magiging pari ang kanyang anak, pinilit niya ang binata sa kabila ng pagtutol nito. Sa katunayan ay may nobya ito, ngunit umiral pa rin ang katigasan ng loob ng kanyang ina. Naging pari si Florentino at idinaos ang kanyang una at marangal na misa sa edad na 25. Ang kasiyahan ng kanyang ina ay lubos-lubusan. Nang mamatay ang kanyang ina, lahat ng ari-arian ay ipinamana sa anak na pari. Gayunpaman, ito ay sumugat sa damdamin ni Padre Florentino na para bang wala nang makapagpagaling.
Bago idinaos ang kanyang unang misa, nagpakasal ang kanyang kasintahan. Kung hindi sa likas niyang pananalig sa Diyos, marahil nakaisip na siyang gumawa ng masama.
Kahabag-habag, habag pala ang kanyang sinapit, Padre.
Siyang tunay, lubos niyang dinamdam ang nangyari, kaya't ipinasya siya na mamuhay ng tahimik na tulad ng mga karaniwang tao sa lupaing kanyang minana. Doon niya nakasama si Isagani na anak ng isa niyang pinsang babaeng taga Maynila.
Di ba't usap-usapan na anak raw niya sa nabiyudang dating katipan yung Isagani?
Nako, hindi totoo yun. Yang balitang iyan ay para sa mga madadaldal lamang. Madaldal ba tayo?
Tama ka, Padre.